Yung karon kay ang taga-Cagayan katong sa ato.
Abi nimo lang, kung ang ato bitong mga choices, mga gipili nato, yung pinili talaga natin ng mga desisyon natin,
Sana mga mamay kay ana na niya nga maong pasya. Di ana sila istoryahan tong pasya kape na lahi mapulot na ako. Ngayo mas
ang pagkaroon ng anak lang ay hindi talaga nakakasama.
pero kumuha sa murag katorse ka buok.
Feeling lang talaga natin na
Taas na ito nga. Oo, okay. Kaya, kailangan sila patay pagkaugma kay nang ano mo di ko ko kay ko kita baho
masama na yun, baka maghirap ka dahil sa kadahilanan din na wala kang trabaho. Kasi tao lang tayong mag-isip ng ganyan.
bulbul na siya.
Kasi alam natin na kung magkaroon tayo ng anak sa tapos hindi hindi tinuloy ng lalaki, nilayasan ka ng lalaki,
Amo na Di lang na sa tambak. Kaya kung kain daw, daw kahit ang kwan. Kung sigaw mo lang
kung nagkaroon tayo, kung nabubuntis ka, it's a blessing.
ka nang wala na ko. Ang gamit na taga Cagayan nangayo eh dire na tagaan kay wala kay
Kasi, ay, ano yan eh, gift yan ni God. Yung pagkakaroon talaga ng anak. Kaya nga eh, may mga desisyon, may mga choices, may pipiliin tayo.
na Mayor Ryan
Mag-fails ka or hindi. Kung mag-fails ka, hindi, ayaw mo magkaanak, no?
Waray basket ko.
Yung pinaplano mo talaga.
Kurador.
Pero kung, kung nasayop ka, pero kung nagkamali ka talaga, tapos iniwan ka ng lalaki, obligado natin yan na ipagpatuloy at buhayin yung bata.
Yan, tanaw yan. Tawan mga mga tangad ya. Tawan sa Ryan. Tawana mo tong tuhana.
Hindi yung,
Pagkaugma, sumpayan tong istorya sa mga
hindi yung mag-a-attempt ka ng ipalaglag mo para
Kay
hindi ka magkalisod, no?
ingon man si Awing nga ayaw pag-uli kay natay silbi.
Hindi ka mahihirapan sa financial status.
Pabutan lang Sabado kay basig maulian pa ka.
Darling, ito na lang ang sasabihin natin, darling.
Maulian ang una-una na.
Lahat ng pinili natin, desisyon sa buhay, obligado natin yan.
Awing mo tong paabot ng Sabado. Sa Sabado gabi,
Responsable natin yan.
kaya uli, lain siya.
Walang masama pag magkakamali tayo sa ati, sa ating choices, sa ating buhay.
Okay na kung balik na. Kung si Rinaldo istorya, mubalik ko. Pero si Awing, akong giingnan nga, kaya lang naman, moro na yung istorya naman.
Ang masama dun, kung aabot ka na sa patay, no?
Pero si Rinaldo, nga, timing pa si Rinaldo diya sa motor, kay istorya ng manggod na, istorya man tutok.
Aabot ka na sa paglaglag kasi buhay ang pinapatay mo, buhay ang kinukuha mo.
Kung mo rin nga, di ko malimot na, kay ingon.
Kung mahihiya ka sa tao, pero sa Diyos hindi ka mahihiya.
Lapis. Kaya ko kadlaw.
Nahihiya ka sa mga tao, baka i-judge ka, baka pagtawanan ka, baka libakon ka lang, imamamarites ka lang.
Ah, wala pa rin, wala man ko'y kuwan sa Gerson, wala man. Nahitabo lang ako nga, wa ko kalakaw atong bulan. Pagkakit pa lang, ang trabaho
Kasi takot ka sa mga tao. Pero mas pinili mo ang tao kaysa Diyos.
pagka aksyon mo, tanga spirit mo na rin. Oh, pag ano, balak-balak,
Hindi ka nahihiya sa Panginoon, no? Hindi ka nahihiya talaga kasi pinili mo yung kahihiyan ng mga tao.
Yung Panginoon langga, kahit anong pagkakamali mo, kahit anong pinili mo, basta lalapit ka lang sa Kanya, aasahan mong siya ang magbibigay sa'yo ng strength. Yung tapang, tapang na hindi masama, tapang sa kabutihan, tapang sa hindi ka ikakapahamak sa mga anak mo, kundi tapang para, para maituwid mo yung mga maling desisyon mo, yung mga maling pinili mo. Bibigyan ka niya ng katapangan, katapangan para sa tama, hindi sa mali. Nagets niyo mga langga? Kaya, huwag niyong pansinin ang mga tao langga. Kasi ako, ikaw, lahat ng tao, nilalang dito sa mundo, mapa-Europe man yan, sa tibuok kalibutan, sa lahat ng mundo, mapaghusga talaga ang tao. At ang tao, dahil mapaghusga, pwede yang ikahamak sa mga taong lugmok na. Sana naman yung lugmok na tao, i-up natin yan. Eh? Kasi ikaw, ikaw ang tumingin dito, alam ko,
Nakita naman ato sa nanong na nga ingon ana.
marami ka ding mga mali. So, yung mali na yun,
Ahang lakaw uban, lubog kalakaw.
nandito na. Bye-bye man.